Kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Uupo na po ang lahat.
Sa pangalan ng ating Diyos, ang Diyos Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Okay, mabiyayang linggo sa ating lahat, mga kapatid. Purihin natin ang Diyos. Pasalamatan natin siya. Ang gospel natin ay continuation nung linggo. Nung linggo ay paano ba o anong dapat gawin kung ang ating mga kapatid ay nagkasala. So may mga proseso, anong dapat gawin. Una, kausapin. Kung hindi nakikinig, magdala ng isa o dalawang witness. Kung hindi pa rin, dalhin sa iglesia o sa church. Kung hindi pa rin, ay ipasa Diyos mo na. So yun ang proseso. Pero ngayon, ang mungkahi ng Diyos is forgiveness. Okay. Ito'y isa sa pinakamahalagang dapat gawin ng tao. Although choice natin, pero binigyan tayo ng paraan ng Diyos para ang buhay natin ay magkaroon ng healthy living. Gusto niyo ba ng healthy living? <laughs> Gusto niyo ba? Eh, parang ayaw niyo ah. <laughs> So tingnan natin ano ba ang karunungan dito. Kasi mungkahi ng Diyos, sabi kasi ni Pedro, 7 times ba akong magpatawad, Panginoon? Pero sabi ni Kristo, 77 times pa. Pero ang ibig sabihin ni Kristo, dapat walang hanggan. Kung nagkasala, patawarin. Kung nagkasala, <laughs> patawarin. Ganun lang. Kasi gusto ng Diyos na maging healthy ang tao. So, forgiveness ay essential for spiritual peace and healing. Sa tao, hindi yan kaya. Sa physical, hindi natin kayang gamutin. Pero in terms of spiritual, dahil sa Espiritong Banal ng Diyos, bibigyan tayo ng kapayapaan ng Panginoon. So, gusto niyo bang gumanda ang buhay? Gusto niyo bang humaba ang buhay? Gusto niyo bang magkaroon ng kapanatagan ang buhay? At ang proseso o yung pinaka-keyword is forgiveness. Okay? Bakit? O, bakit daw pagpapatawad? Sa Genesis 50, 15-20, mayroong pangyayari sa magkakapatid na si Jose, yung the 12 tribes of Jacob. Alam nyo ba na ibininta si Jose sa Paraon? So, akala ng mga kapatid niya, galit na galit si Jose. Kaya sabi ni Jose sa 50, Genesis 50:20, sabi niya, masama nga ang ginawa ninyo sa akin. Subalit, ipinahintulot iyan ng Diyos para sa kabutihan. At dahil doon ay nailigtas ang marami ngayon. So, naintindihan niyo ba na Pinahintulutan ng Diyos na mangyari ito, mangyari iyan, mangyari ito. Di ba? Kasi kung hanggang ngayon, kinu-question natin ang Diyos na bakit magulo pa rin? <laughs> Di ba? Kung hanggang ngayon, kinu-question pa rin natin ang Diyos na bakit hinayaan mo, Panginoon, na magkawatak-watak kami instead of love na lang, wala nang ibang side na mangyayari. Pero maganda yung interpretasyon ni Jose, pinahintulutan ng Diyos na mangyari ito. So ano ba ang rason kung bakit pinahintulutan ng Diyos? Di ba ang tao ay natututo sa mga pangyayari? Okay? Ang tao ay natututo sa mga nangyayari sa buhay. Kasi nung sinabi ng Diyos, ito ang gawin ninyo, hindi tayo nakinig. <laughs> Di ba? Ito ang gagawin niyo, huwag niyong gawin yan. O ginawa pa rin natin. So sa panahon natin, tayo ay natututo na sa mga nangyayari. Kaya may mga pangyayaring hinayaan ng Diyos na mangyayari yan. Para ang tao, at sabi nga dito, para sa kabutihan, para ang tao din ay mag-iisip. So ang tanong, ganyan ba tayo? Hayaan nating mangyari. Pero wag namang pabaya. Bahala na magkagulo. Magkaiba yon. Kaysa gusto mong mangyari, Lord, minsan kasi tayo ay walang idea o pamamaraan kung anong dapat gawin. Kaya hinayaan na mangyari para doon tayo magkaroon ng idea sa daigdig na ito. So dapat minsan, ganun din tayo kung hindi natin kaya. Sige, hayaan mo ang Diyos. Ipasa Diyos natin kapag hindi na natin kaya. Si Moises ay merong magandang advice nung nagkaroon din ng sitwasyon ang mga Israelita sa panahon ng nung kanilang pag-alis sa Ehipto. Exodus 14:13, sabi ni Moises, lakasan ninyo ang loob ninyo, huwag kayong matakot. Tingnan na lang ninyo kung paano kayo iligtas ngayon ng Diyos. O, di ba? Tingnan natin, paano ba tayo tugunan ng Panginoon? Kung merong sitwasyon, paano ba mag-response ang Diyos sa tao? Di ba? O gusto mong ikaw lang talaga. Ako nang bahala dyan. <laughs> Kaya ko itong gawin. May mga time na hindi natin kayang i-reinterpret o i-analyze ang situation. So, hayaan nyo. Hayaan nyo ang Diyos na magbigay sa inyo ng paraan. Paano tingnan, paano ayusin. Kung minsan hindi mo kaya siyang tingnan, di ba, kung may malaking utang sa iyo, oh, ito naman, nangangako na naman. <laughs> Na kung hindi talaga, dahil matigas ng kanya, dapat kung ang Diyos lang nagsasalita sa atin, baka pwede mo siyang unawain. Baka meron din siyang sitwasyon kaya hindi naibigay yon. Di ba? Galit ang hari dito sa ating ebanghelyo. Nung meron siyang napakalaking utang, nagmamakaawa siya sa Diyos, sa hari, then pinatawad ng hari, then umalis siya.
ay na-encounter niya ang may utang din. <laughs> Instead, nagmamakaawa din. Instead na patawarin niya dahil pinatawad siya ng hari, iba ang ginawa niya, pinakulong pa. So, sabi ng hari, nung sinumbong ng mga tao ang ginawa ng iyon, sabi ng hari, galit pang hari, Matthew 18:32, napakasama mo, sabi niya, pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmamakaawa ka sa akin. Then naawa ko sa iyo. Hindi ba dapat maawa ka rin o habag ang ipakita mo sa kanila? Dahil ako ang naawa din sa iyo. Di ba? Yung unang naawa. So, ganun din. Ang Diyos nagpapatawad sa atin, so wala tayong right na mag-deny, mag-abstain. Yung mga sinasabi natin na I invoke my right. <laughs> Hindi kita patatawarin. So wala tayong karapatan, sabi ni Pablo. Dahil mismo ang Diyos, pinatawad tayo sa ating mga pagkakasala, mga pagkakamali. So pinatawad tayo ng Diyos, Efeso 4:32. Kaya wala tayong karapatan na mag-deny, mag-abstain, I invoke my right, wala tayong karapatan dyan dahil ang Diyos lang ang may karapatan. <laughs> Dapat maintindihan natin yon. Mismo ang Diyos ay nagbigay sa atin ng walang hanggan na pasensya sa mga pangyayari sa mundong ito. Now, ulitin ko, bakit kailangang magpatawad? Ito'y healing process. Sinong nakakaranas ng stress, anxiety disorder, depression? Hindi kayo gagaling dyan kung walang espiritualidad. Kayang harapin ng isang tao ang isang taong nagkasala sa iyo kung malakas ka na spiritually. Take note niyan. Hindi mo kayang harapin siya kung ikaw lang, wala ang Diyos. Hindi mo kayang harapin siya. Pero kung nasa iyo itong espiritualidad, pangangaral ng Panginoon, doon ka magkaroon ng lakas na yakapin muli, ngitian muli, <laughs> di ba? Bigyan mo siya ng halaga. So, why forgiveness is important? Dahil ito'y healing process to restore our broken relationship. At dito ka magkaroon ng more strength. Kung gusto mo ng kalakasan, kapayapaan, pag-asa, pag-ibig, kaligayahan, then forgiveness is the key. Eh, kaya nyo bang gawin? Kaya nyo bang gawin? <laughs> Isa lang ah. <laughs> Now, may babala ang Diyos, mga kapatid. Ito yun. Ito yung babala ni Kristo. Kung bakit kailangan nating magpatawad, sabi nga sa Luke 6:37, huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan, huwag kayong magparusa at hindi kayo parurusahan, magpatawad kayo at kayo'y patatawarin. Babala ito ni Kristo. Dahil, o bakit sinabi niyang huwag huhusga para hindi ka husgahan? Alam niyo ba yung karma?
Good karma and bad karma. Alam niyo ba yon? Okay. Dapat maintindihan ninyo na minsan ginagamit ang Diyos yung sitwasyon para maintindihan mo, nagkakasakit ang tao. Gusto niyo bang dumaan muna doon? Nagkakaproblema ang tao. May mga sitwasyon sa buhay ng tao na ibinabagsak ka sa daigdig na ito. Kasi nga, hindi mo kayang patawarin. Hindi mo kayang harapin ang realidad ng buhay. Realidad ito eh. Sa panahon ni Kristo, may mga ganyan. Pero maganda yung approach ni Jesus sa mga tao. Di ba sabi niya, Ama, patawarin niyo po sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Kasi kung alam niya ang kanyang ginagawa, hindi siya makakagawa ng ganon. Ay, malaki na yan, Father eh. <laughs> Hindi, alam na niya. Hindi, may mga time talaga na yung pag-iisip natin, dahil marami tayong pinagdaanan, maraming nangyayari sa buhay, minsan hindi na natin alam yung ginagawa natin. O baka bunga din na ng galit o anumang pangyayari sa daigdig na ito. So kapag ang Diyos ang nagpatawad, paano ba tayo magpatawad? Kalilimutan ba natin? Kaya nyo bang kalimutan? O over my dead body? <laughs> Kaya nyo bang kalimutan? Okay, meron tayong sabi ng sulat ng mga Hebreo 8:12, kapag ang Diyos ay nagpatawad, kalilimutan niya ang inyong mga kasalanan. Sapagkat patatawarin ko ang kanilang mga kasalanan at kalilimutan ko na ang kanilang kasamaan. Sabi dito, kapag ang tao ay strong, kaya niyang patawarin. Pero ang mga taong wise, magkaiba yung mga wise person, kalilimutan nila yon. Saan ba tayo? Wise person? Strong person? <laughs> Ay dapat wise eh. Kasi maganda yung naidudulot. Ito yung maganda. Ano bang magandang naidudulot kung ayos na kayo, resolved? Kung meron ng yung mga unresolved issue ay okay na, magkaroon ka kasi ng, kumbaga, kung sa mayaman pa ay parang ang ganda ng buhay. <laughs> Di ba? Mararamdaman niyo yung kahit marami kang problema, pero okay naman eh. Di ba? So, yun ang mga magandang naidulot. Kung gusto niyong lumago, gumanda ang pamumuhay, ang sabi ng Proverbs 17:9, ang pagpapatawad sa kapwa ang nagpapasarap sa inyong pamumuhay. Okay, hindi lang yan. Ang pagpapatawad sa kapwa ay nagpapaganda sa pamumuhay, nagpapahaba sa buhay. Kaya ang tanong, gusto niyo bang humaba ang buhay?
Kasi maraming nangyayari sa mundo eh. Eh paano kung hindi mo ma-resolve ang isa, dalawa, tatlo? Hindi lang tatlo ang nangyayari sa buhay ng tao. Kung aabot ka ng 100, baka isang sako na yung sitwasyon na na-resolve mo. Kung 100 years old ka na. Eh paano kung hanggang ngayon hindi mo pa na-resolve ang isa? Hahaba kaya ang buhay ng tao? Although choice natin. O nasa inyo yan, kung kaya nyong hanggang ngayon, dala-dala pa rin. <laughs> Baka na ganyan na kayo. <laughs> Kasi ang bigat eh. Kahit ako, ang bigat ng pakiramdam kapag may mga sitwasyon na hindi naayos. Di ba? Kaya mungkahi talaga ni Kristo na harapin ito, ayusin ito, i-resolve ito. Dahil doon ka magkaroon ng kaginhawaan sa daigdig na ito. Okay? At kung hindi mo kayang patawarin, ano ang pinaka-result? Nagpapakita ka ng iyong kahinaan. So, ibig sabihin, mahina kang nilalang sa daigdig na ito. Kasi kaunting gusot lang, hindi mo kayang ayusin. So yun ay mga mahihina lang. Yun ay mga, kasi kung malakas ka na, malakas ang iyong pananampalataya, kaya mo siyang harapin. Okay? So yan ay nagpapakita ng iyong kahinaan. Kaya kung gusto mo magkaroon, kung gusto mong makalagan ng kamandag, ng kalungkutan at kahinaan sa daigdig na ito, forgiveness is the best option. Gusto niyo bang makalagan ng kalungkutan? O gusto niyo malungkot? <laughs> Kasi ang lungkot, mga kapatid, sabi ni Propeta Sirach, nag-create kayo ng sakit. Take note niyan. Ang kalungkutan, ang kahinaan, ang magpapabagsak sa tao. Kaya iwasan nyo yan. Danger yan. Killer yan. Take note. Hindi lang sakit ang killer. <laughs> Yung sitwasyon din. Kaya may mga taong nagkaroon ng anxiety disorder kasi punong-puno na eh. Punong-puno sa isip, sa dibdib, hindi makalabas. Kaya pag hindi yan makalabas, sasabog yan. Kaya kailangan talagang ma-resolve yan para magkaroon tayo ng peace sa daigdig na ito. At sabi pa niya, the only way to be free is to recognize your own deep need of forgiveness. Yan. Meron tinatawag dito na self-forgiveness. Kasi tayo din ay nagkasala sa sarili natin. Paano ba natin nasabi na tayo nagkasala sa sarili natin? Minsan, yung gusto mo, hindi mo ginawa dahil ayaw mo. <laughs> So, nagkasala ka sa sarili mo. <laughs> May mga ganun na time na instead na gusto mong maging masaya ngayon, wag na lang kasi ayaw mong harapin ang tao. So, nagkasala ka sa sarili mo. So, isa yan sa mga gusto nating, gustong iparating ng Diyos upang mawala yung frustration, disappointment, yung bitterness ng buhay. So, kailangan natin i-allow yung peace at matagpuan ng tao ang peace of mind sa pagpapatawad natin sa sarili, sa kapwa, sa lahat. Paano ba tayo Paano ba pinahirapan ang buhay mo? So dapat makalagan ka dyan. Baka yung iba kasi, dito lang ako, dito lang ako. Yung iba naman, sinasabi natin, ano ba yan? Puro na lang kayo lakwatsa. Di ba? Kasi bigyan din natin yung katawan natin na magkaroon siya ng kaligayahan. Pero wag naman yung puro ligaya. Hindi yung maganda. <laughs> Ligaya ngayon, ligaya bukas, <laughs> ligaya. So, kailangan nating i-balance para maging maayos yung mindset, yung kalooban ng tao. Alam nyo ba na sa pamamagitan din ng pagpapatawad, magkaroon ka ng maturity, yung process of learning, at nagkaroon ng exploration ang pag-iisip natin. Take note, kung hindi mo na-experience ang pagpapatawad, hindi mo ma-realize ang ganda, ang saya, ang result sa mga nararamdaman ng iba. So maganda pala yon sa panahon na na-exercise natin, na-explore natin ang pagpapatawad, magkakaroon tayo ng ganda at saya sa buhay. At doon magsimula yung respeto. Yan. Nirerespeto ka na dahil kaya mong i-handle. Kaya mong i-establish yung boundary. Ayan, dapat maintindihan ng tao na dapat merong boundary. Magjo-joke ka sa kanya, dapat may boundary. <laughs> Ay, pare yan, dapat limited lang ang joke mo. Huwag namang puro na lang kay father <laughs> yung joke. Ah. So, dapat merong boundary pa rin. Para respeto tayo sa isa't isa. Huwag naman yung lahat na lang ng buhay sinasabi. Kung anong event ng pamumuhay niya, sinasabi mo sa iba. So, hindi maganda. Kasi mag-aaway talaga. So, dapat merong boundary ang tao. Hindi pwedeng lahat na lang sinasabi. So, masecure natin yung happiness kung maintindihan mo at naunawaan mo yung mga boundaries ng bawat isa. So, alam niyo ba na choice ng tao? Nasa kanya. Ang term nga natin, ikaw ang driver ng buhay mo, nakadepende sa'yo. Kung i-apply mo ang mga bagay na ito, makamit mo ang mga benepisyo na sinasabi ni Kristo. Pero kung ayaw mo, pero alam nyo, may time talaga na maintindihan na ng tao. Pag nasa 40, 50. Di ba pag nasa 20 ka, wala ka, away talaga, away. <laughs> Pero pag 30, 40, 50 ka na, ma-realize mo na mas maganda ang peace kaysa gulo. Di ba maiisip na natin na, mag-ayos na tayo kasi pareho lang naman tayo tao, di ba? May karapatan sa daigdig na ito. So, yan.
Kung ganun ang mindset natin, masecure mo ang happiness, mananatili kang healthy, at syempre kung mananatili kang healthy sa daigdig na ito, pagpalain ka ng Panginoon. So doon na yung proseso. May proseso ang lahat ng bagay. Kaya tingnan mo yung gospel natin, pinatawad siya ng hari, pero hindi niya pinatawad ang kapwa niya, kaya ang kaparusahan niya, ipinabilanggo siya. O, di ba? Pero kung ikaw ay pinatawad ng Diyos, dapat pakita mo rin. Di ba sabi ni Kristo, ipamalita ninyo ang ginawa ng Diyos sa inyo. Kung ngayon pinatawad ka ng Diyos, ihayag mo yan sa iba. Di ba? Ipakita mo yan sa iba. Dahil doon magsimula yung pagpapala ng Panginoon kung nasunod natin iyon. Pero kung may alam ka, hindi mo pa rin ginawa hanggang ngayon, yun, hindi maganda. <laughs> Mananatili pa rin yung depression, disappointment, at minsan frustration sa buhay. So, nasa atin, nasa inyo, at naway masunod natin ang mga proseso, doon tayo magkaroon ng healthy living sa daigdig na ito. Amen. Sa ngalan ng ating Diyos Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Sabay-sabay natin sambitin ang kredo ng ating pananampalataya.
Sumasampalataya kami sa iisang Diyos, Amang makapangyarihan, na lumikha ng langit at lupa at ng lahat.